Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't lima, sa isang liblib na bayan sa hilaga ng Pilipinas, tuwing buwan ng Mayo ay may malaking pagdiriwang na ginaganap. Kilala ang bayan ng San Isidro sa kanilang makulay at masiglang pista, kung saan ang buong komunidad ay nagtitipon upang magdiwang ng ani at kasaganahan. Ngunit sa likod ng masasayang ngiti at kasiyahan ng mga tao, may isang madilim na lihim na matagal nang binabantayan ng ilang piling residente, isang lihim na kinatatakutan ng ilan. Si Carlo, isang binatang mahilig sa mga kakaibang paglalakbay, ay inimbitahan ng isang kaibigan sa San Isidro upang masaksihan ang pista. Nakakapang-akit ang imbitasyon, masarap ang pagkain, at siguradong mag-enjoy ka sa kasayahan, saad sa sulat, na may kalakip na ilang dahon mula sa isang misteryosong puno. Hindi nagdalawang isip si Carlo, at agad na naglakbay patungo sa bayan, puno ng kuryosidad at pananabik. Pagdating niya sa San Isidro, agad siyang nakaramdam ng kakaibang aura sa paligid. Tila masaya ang lahat, ngunit sa kabila ng kasiyahan, ay parang may mga matang nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Sa bawat sulok ng plaza kung saan ginaganap ang pista, may mga grupo ng mga tao na tahimik na nagbubulungan at tila hindi nagkakasundo sa kanilang sinasabi. Dapat handa na tayo para sa gabing ito, narinig ni Carlo ang isa sa kanila, ang mga salita'y puno ng pahiwatig. Habang patuloy na naglalakad si Carlo sa gitna ng pista, napansin niyang may ilang residente na parang kakaiba ang kilos. Ang mga ngiti nila ay tila pilit at ang kanilang mga mata ay may matalim na tingin na parang may hinahanap. Sa gitna ng kanyang paglalakad, isang matandang babae na mukhang tahimik ngunit may kakaibang presensya ang lumapit sa kanya. Bagong salta ka ba rito? Baka gusto mong sumama sa amin mamaya sa ating maliit na pagtitipon, wika ng babae, ang kanyang tinig ay mababa at malamig na tila may lihim na isinasawalat. Hindi niya maipaliwanag, ngunit may kung anong kaba ang naramdaman ni Carlo mula sa babae. Mamaya na po siguro, medyo pagod pa ako sa biyahe, sagot niya, subalit hindi siya makapagpigil na magtanong sa kanyang isipan, ano kaya ang ibig sabihin ng matanda? Anong klaseng pagtitipon ang kanilang ginagawa? Habang dumidilim na ang gabi, nagsimula nang mag-umpisa ang handaan sa gitna ng plaza. Ang mga tao ay nagsasalo-salo at masaya sa kanilang mga kwentuhan, ngunit si Carlo ay patuloy na nakikiramdam ng kakaibang enerhiya. Nang mapansin niyang dumarami ang mga tingin na itinatapon sa kanya, nagdesisyon siyang umalis at magpahinga sa kanyang tinutuluyang bahay. Subalit, bago siya makarating, may isang grupo ng kabataan na tumawag sa kanya. Saan ka pupunta? Hindi mo pa natitikman ang pinaka-espesyal na putahe ng bayan, sabi ng isa sa mga kabataan, ang kanilang mga matay kislap ng kasiyahan, ngunit may bahid ng kakaibang intensyon. Ipinilit nila kay Carlo na manatili, kaya't napilitan siyang bumalik sa plaza. Nang siya ay bumalik sa sentro ng pista, doon na niya naramdaman ang tunay na kakaiba.
Ang mga ngiti ng mga tao ay parang mas dumidilim habang patuloy na tumatagal ang gabi. Habang nakaupo siya, isang babae ang lumapit at naglagay ng kakaibang putahe sa kanyang harap. "Tikman mo ito, espesyal ito para sa mga bisita," anya. Ngunit bago pa man niya maabot ang tinidor, nakaramdam siya ng masidhing takot, parang may nagmamasid na masama mula sa dilim. Ang mga kabataan na bumalik upang tawagin siya ay nagsimulang mag-usap ng pabulong. "Huwag mong palampasin ang pagkakataon, Carlo. Isa kang espesyal na bisita ngayong gabi," narinig niyang sinabi ng isang lalaki sa malalim at malamig na boses. Pakiramdam niya ay napapalibutan na siya ng mga tao na hindi na ordinaryo. At doon niya natuklasan ang lihim ng San Isidro, hindi lahat ng naroon ay tao. Ang ilan sa kanila ay mga aswang, mga nilalang na nagkukubli sa ilalim ng balat ng tao, nag-aanyong normal upang makaakit ng kanilang biktima. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, ang mga anyo ng mga tao sa kanyang paligid ay dahan-dahang nagbabago. Ang kanilang mga mata ay tila nagliliyab, at ang kanilang mga katawan ay unti-unting nagiging kakaibang nilalang na kumikilos ng hindi makatao. Napatayo si Carlo sa takot at nagmadaling tumakbo papalayo sa plaza. Subalit sa bawat kanto na kanyang likuan, may mga matang sumusunod sa kanya mula sa kadiliman. "Hindi ka na makakatakas," bulong ng isang tinig mula sa likod niya. Habang tumatakbo, naramdaman niyang ang malamig na hangin ay nagiging mas mabigat, parang may mga aninong sumusunod sa kanya mula sa kalangitan. Pagdating niya sa kanyang tinutuluyan, natagpuan niyang nakabukas ang pinto, ngunit walang tao. Sumilip siya sa loob, ngunit wala ring ilaw. Dito niya napagtanto ang isang bagay, hindi siya inimbita sa isang pangkaraniwang pista. Siya ay inanyayahan bilang isang biktima. Mula noon, hindi na nakita si Carlo sa bayan ng San Isidro. Ang mga tao ay nagpatuloy sa kanilang buhay, parang walang nangyari, ngunit ang mga bulong tungkol sa isang estrangherong nawala sa gabi ng pista ay patuloy na kumakalat. Minsan, sa ilalim ng liwanag ng buwan, may mga nagmamasid sa plaza, umaasa na muling makikita ang estrangherong tila nalunok ng kadiliman. Ngunit sa huli, ang tanong na laging bumabalik, sino nga ba ang mga tao sa San Isidro? At ano ang tunay na layunin ng kanilang pista?